Nakikiusap ako na sana pakitutukan mo ang issue ng pondo at ng budget at ipaalala na ang pakikialam ng mga mambabatas sa departamento at mga sangay ng gobyerno ay labag sa batas at labag sa konsensya ng tao.
Have a good day, everyone. Duterte Diehard Defenders, mga ka-defenders, akalain mo yon, dumepensa pa ang presidente sa pag-zero sa budget o subsidy ng PhilHealth. Baka ayaw niyo maniwala, mga ka-defenders. Sige, pakinggan natin mismo yung sinabi niya.
PhilHealth has a five hundred billion reserve. And the cost of uh, to provide their services uh, in one year is uh, less than a hundred billion. Uh, so their budget actually for expenditure is in the two hundred sixty billion, is in one hundred and uh, plus billion. So meron pa rin, meron pa rin reserve.
Kaya sa aking pananaw, mga ka-defenders, eh, talagang desisyon ng Malacanang yung pag-zero ng budget ng PhilHealth. At hindi lang Congress ang may pakana nito, kundi may basbas mismo ng presidente. Kaya yung sinasabi niya na marami pang reserve fund ang PhilHealth, kaya okay lang i-zero. Talaga lang, Mister President, naiintindihan niyo ba talaga ang sinasabi niyo, di ba nga? Kaya tinawag na reserve fund, meaning di mo pwedeng galawin yan kasi nga reserve fund nga eh. At nakasulat mismo sa konstitusyon natin na particular sa Article two, Section fifteen at sa Article thirteen, Section eleven, yung karapatan ng mamamayan sa kalusugan, eh sabi ng batas dapat covered sila. Ang nakasulat nga doon, the state shall adopt an integrated and comprehensive approach to health development, and it shall prioritize the needs of underprivileged, sick, elderly women and children. Kaya nga nagkaroon mismo ng Universal Healthcare Act eh. Eh di simpleng tanong, Mister President, bakit mo ginagawa yan sa mga mamamayan mo? Eh lahat ng mamamayan ng bansang pinamumunuan mo, lalong-lalo na yung mahihirap, kasama na yung mga senior citizen, covered na ba sila ng PhilHealth? Eh kahit nagbabayad sila ng premium o hindi at automatikong member sila under the Universal Health Program ng gobyerno.
That's why uh, ang I know na naabala ang tao because bakit natin binawasan?
Eh alam mo ba, Mister President, hindi mo nga siguro alam kung ano ang sitwasyon sa mga public hospital.
Dahil ang katotohanan dyan ay kung tignan ninyo, kaya binawi ng Department of Finance yung uh, ilang reserve na naman doon na naiwan dahil hindi nagamit yun ng ilang taon.
Nakabisita ka na ba sa mga public hospitals, Mister President? Kahit na minsan sa public health hospital, nakita mo na ba ang sitwasyon nila? Kasi sabi ng konstitusyon, karapatan ng mamamayan ang kalusugan. Gaano karaming pasyente ang nakapila diyan?
In other words, the, the PhilHealth has sufficient budget to do all of the things that they want to do.
Alam mo ba kung anong impyerno pinagdadaanan ng mga manggagawa, ng mga pasyente, uh, para lang makakakuha o maka-access sa PhilHealth services?
Uh, so let's go back the last two years. Kung
Alam mo naman, nakakarampot lang ang binabawas sa bill, di ba?
Anong sabihin mo? Sinisiguro ko sa taong bayan na hindi ako kailanman pumirma ng anumang papel hinggil sa budget ng twenty twenty-five o sa BICAM report na yan na nagsusulong na magbawas ng pera sa mga lehitimong proyekto.
Tapos isi-zero mo pa eh sa anam na agustisya niyan, Mister President? Gamit yung PhilHealth. Alam mo ba yon, Mister President, na katungaw lang ang binabawas sa bawat bill na meron kami? Sure ako hindi mo alam yan, kaya yan mga pinagsasabi mo. Tapos ang ginawa ng Senado at Kongreso, sinero yung budget or yung subsidy sa PhilHealth.
Paano ko naman pipirmahan?
Tapos ikaw bilang Pangulo, kinonsinti mo pa. Kung ang problema niyo ay underutilization ng funds, at sa kabila ng ganitong sitwasyon o nararanasan ng taong bayan kasama ng mga manggagawa, pati mga pasyente at ordinaryong Pilipino, ang solusyon diyan simple lang din eh. Eh, di sibakin mo ang lahat ng mga opisyales ng PhilHealth. Lalo na yung inappoint mo na si Emmanuel Ledesma, isama mo na yung buong board ng PhilHealth. Tapos anong sabi mo, Mister President?
May pagkakagastusan na ibang mahalagang bagay. Anong mahalagang bagay, Mister President? Binawasan niyo yung budget sa edukasyon, sa CHED, sa DepEd, sa free college tuition. Tapos binawasan niyo yung budget ng iba pang mga ahensya ng gobyerno. Tapos anong mababalitaan namin ha, Mister President? Nilagay sa akap ng pinsan mong si Martin Romualdez, nakakuha ng twenty-six billion pesos.
Blankong papel.
Sa tingin mo, Mister President, anong mensahe ang pinaparating mo sa amin?
Ang uh, four Ps, ang uh, balita ko, kasi yun naman ang datos na nasa akin dahil committee ko, fifty billion daw ang tinanggal sa four Ps program.
Ordinaryong Pilipino, aming mga manggagawa sa PhilHealth members, lalong-lalo na ang mga O F W, na mas mahalaga yung akap, yung ayuda ng mga politiko, kaysa kalusugan ng mamamayang Pilipino, ganun ba, Mister President?
Ibig sabihin, four point four million na pamilyang Pilipino na sertipikado.
Kaya ewan ko sa'yo, Mister President, pinapatunayan mo lang na wala kang alam sa daily struggle ng mga mamamayang mahihirap.
Talagang totoong poorest of the poor. Walang matatanggal.
Tapos pati ba naman sa pangkalusugan nila, ipagkakait mo pa, pinapatunayan mo mo lang talaga na wala kang alam maging presidente. Kaya tama talaga, sinabi ni V P Inday Sara. Mga ka-defenders, huwag tayong pumayag dito sa sinabi ni Bongbong Marcos. Ipaglaban natin ang ating mga karapatan kasi pera natin. Uh, yan, hindi yan pera ng gobyerno. Kaya unconstitutional ang paglipat o pag-zero ng pondo sa budget ng PhilHealth. Kaya mga defenders, tandaan natin ang lahat ng congressman at senator na pumirma sa pag-aproba ng zero budget ng PhilHealth. Maraming salamat, Duterte, Diehard Defenders, peace and God bless.